Wala raw balak si DepEd Secretary Sonny Angara na baguhin ang kasalukuyang curriculum ng uh, kagawaran. At bukod dyan, ang pagtutuunan daw niya ng pansin ay ang kapakanan ng mga guro at kalidad ng edukasyon. Nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez.
Sa kanyang unang flag raising ceremony bilang kalihim ng Department of Education, nakiusap si Secretary Sonny Angara sa mga kasamahan sa kagawaran na tulungan siyang maisakatuparan ng dalawang marching order ni Pangulong Bongbong Marcos. Una, ang matiyak ang kapakanan ng mga guro. At pangalawa, ang itaas ang kalidad ng edukasyon sa bansa.
Nangungulelat po ang ating uh, bansa. At, uh, well, quite frankly, it's, it's become an embarrassment for us. It's become a national embarrassment. So, uh, wala akong sinisisi dito. Sinasabi ko lang na kung gusto nating resolbahin ito, eh kailangan magsama-sama tayo.
Pinag-aaralan kung paanong maitataas ang sahod pati ang career progression ng mga guro. Pagdating sa matatag curriculum na ipinatupad ng kanyang predecessor na si Vice President Sara Duterte, sabi ni Angara,
Gusto talaga natin may curriculum stability tayo. That's why, uh, sabi nila, kada bagong secretary, bagong curriculum. Ako, wala akong balak mag, uh, magbago ng curriculum. We will continue the piloting of the matatag curriculum.
titingnan daw muna ni Angara ang magiging resulta ng review sa K to twelve bago sila gumawa ng hakbang. Para naman makabawas sa trabaho ng mga guro, ang unang department order ng bagong DepEd Secretary ay ang pagsuspende sa R P M S o Results-Based Performance Management System na buwanang evaluation ng mga guro. Gusto rin daw malaman ni Angara ang sentimiento ng mga guro at estudyante tungkol sa paglalagay ng disenyo sa mga silid-aralan na ipinatigil noon ng bise. Balak din ng kalihim na magkaroon ng doktor sa DepEd Central Office habang pinag-aaralan ang pagbibigay ng H M O sa lahat ng staff. Ipinunto rin ni Angara ang one hundred fifty-nine thousand na kulang na classroom. Ang nakikitang solusyon dyan ay ang maagang procurement activities.
Ang gusto ko, tulad ng ginagawa ng Department of Public Works, eh, nag-early procurement activities na sila. Meaning, they validate the, the site, uh, they do everything, they advertise, uh, para pagdating ng uh, January twenty twenty-five, uh, ano na, nag-award na sila and then they construct right away. Yun ang naging problema medyo, yung activities preliminary to construction, uh, nagkakaroon ng delay doon.
Sa harap ng mga reforma ang balak isulong ni Angara, nasa seven hundred eighty billion pesos daw ang hihinging budget ng DepEd sa Kongreso para sa twenty twenty-five at wala raw itong confidential fund. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.